So what's up sa inyo mga buddy? Maganda buhay. Thanks God first. Welcome back to my YouTube channel. So to this video mga buddy ay tuturuan ko kayo ng mga ilang uri ng ehersisyo o mga posisyon na simple, very practical, pero napaka epektibo o mabilis ang resulta at mapanatili yung ating kalakasan ng ating pangatawan, ang hubog ng ating pangatawan, no? Sa madaling salita, mapanatili nating slim ang ating pangangatawan. Alright, sa mga sexy dyan at sa mga macho dyan, hindi na kayo nakakapunta ng gym o hindi, wala kayong equipment sa inyong bahay, ito lang ang gawin niyo. Very, very practical at siguro naman ay nagagawa nyo rito. Alright!
Go, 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 yo, go, go, go.
So, first, lakad tayo. Ngayon, pwede natin gawin yan isang minuto. Okay. Depende sa inyo kung ilang minuto ang inyong gagawin. O, next natin ay mag-cross legs tayo. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lakad ulit. Right. Next natin. Jumping tayo. Okay. Double knee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, lakad ulit. Okay, bumababa yung ating pantalon. Alright.
Next. Yeah, ito yung lagi kong ginagawa at inyong nakikita sa aking mga ehersisyo. Jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5. Then, lakad. Down. Push up. 1, 2, 3, 4, 5. Lakad ulit. Jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5. Lakad. Then, baba. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, walking. 1, 2, 3, jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5. Lakad. Okay. Down, push up. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Alright. So, rest. Then, inhale, exhale. Dahil napaka-importante yung inhale, exhale para sa ating mga puso. Right? Okay. So, yung unang ginawa natin, uulitin natin yon. Okay, walking. Then, high knee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cross leg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Walking. Next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Walking. Yan, bumaba uli ang pantalon ko. Alright. Next, yung last natin ginawa. Okay, jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Then, down, push up. 1, 2, 3, 4, 5. Walking. Jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5. Walking uli. Then down. Push up. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Walking. Jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5. Walking. Then down, push up. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Walking. Jumping jack uli. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, walking. Then down, push up. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Palakpakan ang sarili. Okay. Then, huwag kalimutan, bago magtapos, inhale, exhale. Okay. Alright. So, yan lang mga buddy. Ang napaka-simple at very practical na pamamaraan. Pwede ninyong gawin yan ng 3 set minimum. Pero magpapahinga kayo ng tamang minuto. Right? Depende kung medyo hingal pa kayo sa unang set na ginawa nyo ay dagdagan nyo ang inyong rest na pagpahinga. Alright? So, gawin lang ng unti-unti, no? At siyempre sa una talaga ay mahirap, no? Masakit. Pero kapag nakasanayan mo na, ay napakadali na lang. Simple na lang ang gawin ito. Okay? So, At huwag kalimutan, no, yung inhale exhale dahil napakaganda para sa ating puso. Okay, papalakas ng ating resistensya. Yan lang mga buddy ang aking gustong ibahagi sa inyo. No, sana nagustuhan nyo at sana magawa nyo at nasabayan nyo rin ako. Alright, so maraming maraming salamat muli. At hindi ko na po kayo isa-isahin sa pag shout out. Okay, so ingat-ingat po kayo at laging tandaan at huwag kalimutan na manalangin sapagkat ang panalangin ang siyang solusyon sa ating mga suliranin, samahan po ng gawa at pagtitiwala. At lagi kong sinasabi bago tayo magtapos, stay safe, stay healthy, God bless. I love you all. Bye-bye.